Ano masyadong maliliit, ah.
Ah, sige.
Kaya, ganun din eh. Pag ano pabalot eh, mas mahal.
Ano pa?
Ano kayo ng pata?
290. Mura na, bintahan talaga ng pata yan, 300.
Ah,
Bintahan ng pata, 300.
Dapat na
Yan po. Yung chopping na lang.
ha?
Yan po.
No. No. Yes.
Yun. Yun. Talaga naman.
Sige, may natatawa ako pag
Kala ko.
may po ang ano.
Ay, oo ba eh.
Sabi ni Gabi, ito yung asawa ko. Ay, boyfriend mo yan.
Yun.
Tinawag ko yung buong doon sa may tawid. Galit na galit ko.
Partner mo naman sa may ano eh.
Ah?
Ano mo pa naman sa may diferensya eh.
Ah, sabi, grabe yung takip niya ng bibig ko. Tinatawag ko, Be, andito yung ano mo. <laughs> Nandun ka sa kabila. Yung pagkain nandito. Inuunahan ba naman ako ng asar?
Ang lalaki yata ng pata eh.
Maliit lang yan. Timbangin natin yung isa.
Ay, ayoko. Putulin mo lang yan.
At special cut.
Hmm.
Eh?
Tingnan ko. Hmm.
Mas mataas yun pagka special cut.
Baka ito eh.
320.
Ha?
320 special cut. Maliit lang yan. Wala pa yata isang kilo yan. Pagka naputol yan. Sama mo na yung paa.
Tingnan mo nga yan kung magkano yan. Magkano ba yan?
Tingnan ko.
1-1 ba? 1-1. <laughs> Okay.
Oh, sobra isa't kalahati. 444.
Hmm?
Ano? Putol na lang.
Hindi, tama ko na nga eh. Magkano ba lahat?
Okay na yan? Ano to eh? 1,027. Saka,
So, ano, magkano ba yung sa akin yan?
sobra lang ng konti yan. 1,027.
7 ka pa.
Sakto.
Nakita na lang eh. Tangina, kinakapos na sila.
<laughs> May bawas na yan 10 eh.
Sasampalin kita dyan. Magkano nga lahat?
427, di ba yun?
Hmm.
Discount na yun.
May bawas na yan eh.
Magkano nga lahat? Putol ka ng putol.
Saka 444. 27. Ano?
Calculator. <laughs>
1470.
Sige. Oo. Talaga. Ako, ba't hindi mo pa gaganyan pa? Mani, putulin mo na sa pinakapuno ng ano.
Eh. Lang yan.
Matagal pa yung manicure.
Eh, lang yan.
Putulin mo lang sa kuko.
Ako bala. Linisin ko muna.
Hindi na ako sa papiesta eh. Hindi naman ako mahilig mamiesta. Ay, magpakain.
At saan ba piyesta?
Sa amin, pagoda.
Ha?
Mahal kasi sa amin, 400. Baboy.
Taas naman kasi ng baboy talaga ngayon.
Alaga pa nila yan, ha.
Ah, alaga.
Sa amin, mga alaga yung nakatay. Grabe. Masabay sa Maynila. Sa bangka lang eh, magkano bayad namin.
Yung alaga mo,
Wala man kami discount sa bangka eh, kasi may capacity ang ano, di ba mula nung may lumubog? Nagkaroon ng capacity, 50, pag may bangka. Pag medyo maliit-liit, 30, 40.
size,
Dating sasakay ng 100. Ako, hindi na nagsasakay ngayon.
maliit na yata yung bangka.
Ha?
Maliit na yata yung bangka.
Malaki nga, eh, may malaki nga. Eh. Kaya niwasan nga yung ano.
Liit-liitan ko lang.
Oo.
Yan.
Yan, ganyan. Okay. Dito rin ako bumili. Pata nun, ang laki oh, pa. 500 yata nung noon, ang laki ng pata ko nakuha sa'yo ng isang taon.
Ha?
Tanggal pa noon ng ano ha, yung dulo gano'n.
Mahaba ang puto nun eh.
Ang laki ng ano, ang laki ng pata noon.
Kasama na yon ng ano eh, yung kasim nun eh.
Special pa yun ha, hindi pa ano yun.
Ah.
Doble mo, ipipreser ko yan. Para bukas eh.
Ah, bukas mo pa ang bukas pa ba ang piyesta?
Oo, bukas pa ko ano. Hindi, sa 29 pa, ipipreser ko na sa amin, sa rep namin.
Ah, handa mo na.
<laughs> Wala akong problema.
Layo pa pala. Wala nang isipin ano.
Nagpamintang kilo daw dad.
Matigas, mawala man ang kuryente. Nawawala lagi kuryente.
Ayos.
Mawalan man. Sabi ko sa mister ko, magluto ng yelo.
Ah, hindi masisira ano.
Isa naman na, huwag na magsalad. <laughs>
Salamat.